Ngayong araw guys, ay naghimo kami na Ivy ng bagong butanganan ng aming crayfish dahil hindi na talaga masigo yung aming mga crayfish dahil napakadaghan na. Pero bago ang lahat, ito muna yung mga pangyayari. Inalsa namin ni Ivy yung bagong hinimo namin pero hindi namin nadaog. Kaya naman nagpatabang kami dito kay Budog. At si Budog nga pala yung napakakusgan dito sa lugar namin. At hindi niya na pinasaylo yung pagpasaan niya. At ayan na nga, as you can see naman guys, talagang napakakusgan ni Budog. Napakadali lang namin umabot. At sa puntong ito guys, inandam na kaagad ni Ivy yung martilyo at yung gabas dyan. At sa mga hindi nakakaalam guys, dati nga pala ito sa Ivy contractor pero naputbol nga lang dahil napakaraming ghost project niya. At ayan na nga guys, pagkatapos ni Ivy mag-andam, ay inandam ko na nga rin dito yung trapal na pinalit namin na bag-ubag-uhay pa. At as you can see naman guys, binuklat na kaagad namin at plinanuhan na kaagad ni Contractor Ivy yung aming gagawin dyan. At as you can see naman guys, talagang naglibog kami kung anong gagawin dyan. Kaya naman hindi na nakakanto si Ivy, napungot siya, dinukduk niya na lang kahit anong mangyari daw ay talagang gagawin niyang swimming pool to. At as you can see naman guys, medyo napurma-purma rin naman yung mga ginawa namin at natibog rin naman. Kaya naman hindi na namin yan pinadugay-dugay. At sa puntong ito guys, itong isang butanganan namin ay hininluan na kaagad ni Ivy at binalhin niya yung mga crayfish dahil para maisa na lang yung trabaho namin. At ayan na nga guys, kung nakikita nyo, napakarami na ng mga crayfish namin kaya crowded na talaga sila dito sa nakaraan na butanganan nila at medyo hugaw-hugaw na rin kaya naman hihinluan rin namin yan. At siniparit na rin namin yung madagko at pati yung mga railings na manggagmay at pati yung buntis siniparit na rin namin, baka mababahan siya. Naku, buntis pa naman to, delikado, baka magkambal-kambal yung mga anak niya. At ayan na nga guys, pinaspasan na kaagad namin ni Ivy paglinis dyan at tinabagtabangan na kaagad namin. At yung mga gagmay guys ay talagang nilahi namin, baka kainin ng mga malalaking crayfish at binutang lang namin yan sa saraan guys. At napakarami na nakuha ni Ivy ng mga gagmay. Hindi nga pala namin inaasahan guys at hindi kami nagdahom talaga na napakarami na pala ng mga gagmay dito sa mga crayfish dahil hindi kasi namin ito makita dahil napakalubog na ng kanilang mga tubig. Pero ngayon natagpuan namin yung mga gagmay. At ayan na nga guys, hinugasan na ni Ivy yung mga tubo na lagayan namin at pati yung talagang swimming pool nila hinugasan na rin namin at binrasan na rin namin para hindi na talaga sila mahugawan. At alam nyo ba guys, kung wala talaga kaming lingaw, ito talaga yung pinagkakalingawan namin ni Ivy, yung naghihindo kami ng mga crayfish at nagbabahog kami. Pero nawawala kasi namin yung mga stress namin dito kapag nag-aalaga kami ng aming mga crayfish. At as you can see naman guys, pagkatapos namin inasimbol ay binutangan na kaagad namin ng tubig at tinisting ko na nga rin yung water pump dyan na magka-supply ng mga oxygen nila at binugkutan na rin ni Ivy yung mga buslot dyan. Napakagaling naman talaga ni Contractor Ivy. Yan yan yung nalaman nung nag-aral siya ng pagkakontraktor, yung magbugkot ng guma at lagyan ng silupin yung tubo para hindi umagas. Napakagaling naman talaga ni Ivy. At as you can see naman guys, nagsuccessful rin naman yung ginawa namin ni Ivy. At ayan na nga guys, umagas na nga yung tubig dito. Ay naku, hindi talaga malulumos yung mga crayfish dito. At sa puntong ito, ginabas ko na nga rin yung tubo para pagtataguan ng ating mga crayfish dahil medyo uwawon kasi itong mga crayfish kapag buntag at tumatago talaga sila sa mga tubo. Kaya naman binutangan na kaagad ni Ivy. At kung nakikita nyo guys, nagbutang siya sa isa at ako naman dito sa isa ng mga bag-o para maplastar ko naman yung mga isa dito. At as you can see naman guys, pagkatapos namin i-plaster, binutang na kaagad ni Ivy yung mga water lily para duwa-duwaan ng ating mga crayfish. At napakaganda naman talaga to guys, malilingaw talaga kayo kapag nag-alaga kayo nitong mga crayfish. At ayan na nga guys, talagang tinudlo ko na ka Ivy kung anong gagawin dito.
At binutang na nga rin namin yung pinakabuntis dito na aming mga crayfish. At ayun na nga guys, tumago na kaagad siya sa kanyang tubo-tubo. At binutang na nga rin namin yung magagmay dito guys, tinibo na lang namin sa buntis para maisara ka dahil kung doon namin binutang sila sa mga dagko ay kakainin sila at talagang masasaktan sila. At kung umabot ka sa video na to guys, at kung mahilig ka rin mag-alaga ng mga ganitong mga crayfish, ay naku, huwag ka nang magpadugay-dugay pa, i-P M nyo kami. Kapag dumagko na to ay ibabaligya namin to. Pero sa ngayon hindi muna kami magbabaligya dahil talagang kunti pa yung aming stock. At as you can see naman guys, ipapabreeding pa namin tong aming mga crayfish na to at dadamihan pa namin para mas marami kayong mapalit. At hanggang dito na lang muna kami guys. At kung gaganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong lingaw. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol. Hanggang gusto nyo.
So bago matapos ang video na to guys, meron naman tayong bagong laro. Ito ay registered sa PAGCOR guys at hindi kayo magmamahay dito dahil napakadali lang talagang manalo. At itong Super Ace ang pinakapaborito ko pa rin laruin guys. So ito guys, napakadali lang talagang manalo dito guys. At as you can see naman guys, magbet lang tayo. At magbet tayo ng two hundred pesos. I-auto play natin. Ganun pa rin guys, mamimili tayo ng mabibigyan ng lima na swerteng mabibigyan ito. Ayan guys, so one thousand six hundred kaagad. Yung five hundred, ah, yung two hundred natin, naging one thousand six hundred at ganyan lang kadaling manalo. Kaya ano pang hinihintay mo, nasa comment section yung link guys.